Ng uh, June twenty-six, twenty twenty-five, ano? Ah, pagtiyagaan nyo na po muna ako. <laughs> Ah, naalala ko yung nanay ko noon eh, pag may dumadating ng mga papeles galing ng korte, hindi niya kasi alam pa paano maintindihan, pa paano iintindihin kasi nga English. <laughs> Eh, ang aking mga magulang, eh, grade six lang naman ang tinapos. At uh, sa amin sa probinsya sa Polangui, Albay, eh, sapat nang matutong bumasa at sumulat. Ah, ikaw ay edukado na. O, yan. Ang aking mga magulang ay may katandaan na at uh, hindi na nga nila maintindihan o paano paggamit ng mga gadget ngayon, ano? Ha? Kaya ngayon ganito mga kaketchup. Itong uh, ad cautelam na ito, ha? Sabi dun sa isang uh, yung bahagi ng paragraph dun sa ad cautelam, answer ad cautelam, no? Eh, wala naman daw sasagutin itong mga abogado ni uh, V P Sara Duterte. Kasi nga, itong Senado, kita, naging kasalanan patuloy ng uh, mga senator judges, no? Kasalanan patuloy ito ni uh, Senator, uh, ano, Senate of the President Francis Escudero, no? Kasi nga daw, ibinalik ninyo yung articles of impeachment doon sa pinanggalingan sa Kongreso. Eh, bakit daw nila sasagutin yon? <laughs> Ha? At nandoon din nakalagay, sabi, eh, wala na daw silang ibang, uh, wala nang ibang pag-uusapan kasi nga wala naman daw doon yung uh, uh, itong uh, articles of impeachment. Oh, yan ha. Oh. Tingnan nyo ngayon, ginagawang uh, ano tuloy itong si ano, sa sobrang talino, ha, ni Senate President <coughs> Escudero, eh sinagot siya nung ad cautelam ni Sara Duterte, no? Na para bang uh, niloloko-loko na lang siya. 'Di ba? Oh. Eh kaya daw nila hindi na sinagot itong articles of impeachment galing dito sa mga prosecutor sa Kongreso. Kasi nga daw itong uh, Senado, no, sa pangunguna ni Francis uh, Escudero, eh ibinalik daw sa Kongreso. <laughs> Oh, di ba? Hmm. Eh sabi naman ni Francis Escudero, ano ba daw ang nakasulat? Balikan daw yung nakasulat dun sa sa ano, sa Parang uh, sumon na sumagot itong mga abogado ni Sara Duterte. Ha? Eh dapat daw eh i-dismiss, no? I-dismiss na daw yung impeachment case. Kasi wala naman daw pinagbabasihan, wala daw kasi doon yung articles of impeachment. Sabi ni uh, Chiz Escudero, ah, balikan ninyo yung nakasulat doon sa ipinadala namin diyan sa kampo ni Sara Duterte na walang uh, motion to dismiss, no? Hindi pwedeng mag-dismiss, ha? Ang uh, partido ni Sara Duterte, ha? Yung Fortun Narvasa, hindi daw pwede mag-dismiss. Ibig sabihin lang nito, kung hindi pwede mag-dismiss, eh, itutuloy nyo rin pala yung impeachment trial. <clears throat> Ayun nga lang, sabi nila, sabi ni uh, Senate President uh, Escudero, eh, hindi daw talaga magkakaroon ng uh, impeachment uh, hearing, ha? Sa katapusan ng Hunyo, no? Wala daw kasing uh, sa korte kasi, no, sa korte, pagka pumunta ka ng korte, ha? Alin man ang wala doon, ha? Kung wala man yung P A O, hindi matutuloy ang hearing, postpone, no? Ha? O yung nandoon man yung P A O pero wala yung uh, prosecutor, hindi rin matutuloy, dapat yung dalawang yung present. Ganon po yan sa korte. Kasi umaattend po ako ng mga hearing eh. No? At uh, sa criminal court, pag umaattend ka dyan, nako po, mas marami pa yung postpone na hearing kaysa sa talagang actual hearing. Ha? Ganon din dito, ha? Sa impeachment court. Ha? Ganon din po dyan. Kaya, ano nangyayari dito? Lokohan? No? Pasensya na po sa word ko, no? No? Wala daw sasagutin, na tungkol sa uh, articles of impeachment itong kampo ni Sara Duterte. Kasi nga daw, yung articles of impeachment na ipinasa sa Senado, ang ginawa naman ng Senado, ibinalik naman sa Kongreso, ah, para i-certify, no? No? Ah, patotohanan na itong uh, pang-apat na submission, itong apat na pang-apat na kasong isinampa, yung uh, fourth, fourth uh, articles of impeachment uh, laban kay Sara Duterte, eh dapat daw magbigay linaw, inuutusan ng Senado itong Kongreso na linawin nila, no? Na bakit daw ito eh, hindi naman kailangang i-dismiss, no? Pasensya na po ha. Very interesting lang ito eh.
Kasi hindi na daw kailangan ng uh, mga abogado ni Sara Duterte na uh, talakayin pa yung uh, articles of impeachment kasi wala naman daw sa sa impeachment court yung isinasampang uh, articles of impeachment ng Kongreso. Ibinalik daw, no? Eh kagaya niyan, sinagot na. Oh, sinagot na ng uh, mga prosecutor sa Kongreso yung uh, uh, yung uh, paliwanag, gumawa na ng reply within five days kasi dapat makagawa ng reply. Eh wala pang five day, five days nakagawa na ng reply. No? Eh ibinalik na sa Senado. Eh pagkatapos may mapapanood ka, no, dito sa mga sa social media, dito sa YouTube. Ha? May pangamba na hindi na daw matutuloy. Ang linaw na nga ng sinabi, matutuloy mga kaketchup, matutuloy. Yun nga lang, huwag niyong asahan, ha? Sa katapusan ng Hunyo, no? Papasok kasi yung uh, twentieth Congress, eh magkakaroon ng uh, trial o yung uh, pre-trial. Ha? At huwag niyo ring asahan, pagpasok ng July, eh magkakaroon ng ano, ng mag-uumpisa na yung impeachment trial. Bakit? Kasi State of the Nation Address. Yan po ang uh, ibig sabihin niyan. Sabi ko, ba't kaya ayaw, ba't hindi kaya tinakel sa ad cautelam itong uh, articles of impeachment? Kita nyo, no? Ano ito eh, sa, ang bababaw din itong mga abogadong to. Mamahal ng ibinabayad sa inyo. Pero, ah, walang kwenta ang inyong mga sagot. Walang, ah, walang, walang, ano, walang kalaman-laman. Naghihintay ang taong bayan, ah, para malaman kung ano ba talaga itong uh, ipinasa ng kampo ni Sara Duterte. No? Sasagutin ba nila ang articles of impeachment? Hindi, kasi wala daw dun yung ano eh. Ah, ibinalik daw ng Senado sa Kongreso. Ah, yan ang problema, mga kaketchup. Ang mahal ng mga bayad na. Ang mahal ng bayad, no? Eh, sabi nga ni V P Sara Duterte, ah, ah, nakikinig daw siya sa kanyang mga abogado, no? Tungkol ito sa bloodbath, no? Yung sinasabi niya, dadanak ng dugo, may maliligo ng dugo, bloodbath eh. Sabi niya, ah, mas maiging pakinggan na lang niya ang kanyang mga abogado kaysa doon sa gusto niyang laban. <laughs> Ay, naku po, no? Madam uh, Vice President, no? Ah, nagsasalita ka kasi ng tapos eh. Dapat niyan, no? Kung ikaw ay uh, <coughs> handang magserbisyo sa bayan, dapat handa ka sa pagsagot. At yung binitiwan mong salita, bloodbath, no? Papapugutan mo ng ulo, no? Eh, sagutin mo sa impeachment trial. Ha?
Eh, may agam-agam pa nga, baka daw hindi umattend itong si Sara Duterte sa impeachment trial. No? Eh, baka daw hindi umattend. Ano na mangyayari sa atin? Eh, sabi naman ng uh, uh, impeachment court, itong mga senador na to, yung mga senator judges, sabi ni uh, Senate President Escudero, eh, eh a-attend daw kasi pag once na sinumon ang vice presidente para umattend sa impeachment trial, kailangan umattend. Oh. Sige nga, eh kung hindi umattend, di ba paano na naman na Senate President Escudero, na naman ang gagawin mo? Di ba? Yan ang mga ano dyan, yan ang mga agam-agam, no? Kung ito ba'y a-attend o hindi. Eh, tinitiyak. Ayan, eh, salita na naman ng tiyak. Tinitiyak ni uh, Senate President Escudero, Escudero, isusumon daw nila. Particular mismo si Vice President Sara Duterte para umattend sa impeachment hearing. Ha? Oh. Yan yan, mga kaketchup. Kaya ang hirap din pala talaga nitong ano, no? No? Uh, may mga abogado na ano eh, compartmentalized type of ano eh, answering uh, summon eh. Ha? Hindi namin sasagutin ang articles of impeachment kasi wala naman sa Senado, wala naman sa impeachment court. Ibinalik ng Senado sa Kongreso. Ha? Ano na nangyari? Oh, eh kasi ang kaartehan ni uh, Senate President Escudero, no? Eh, ibinalik ninyo sa Kongreso, ayun, ginamit tuloy na itong mga abogado ni Sara Duterte, ha? Itong uh, estilo ng uh, Senado, no? Ba't namin sasagutin ang ano, ang articles of impeachment? Eh, sinoli nyo, binalik nyo nga dun sa Kongreso. Oh. At uh, sabi nga ni Attorney Bukoy, no? Bukoy, Bu- Bukoy, ha? Eh, may karapatan na daw silang magpatawag ng uh, uh, hearing, no? Hanggang doon sa trial proper, no? Eh, sana nga magtuloy-tuloy ito at uh, uh, July, no? Ano na ngayon eh, June, no? Matatapos na ang ano, ang Hunyo. Papasok ang July, no? Manunumpa na ang mga mga bagong uh, miyembro, mga bagong halal, no? Sa Kongreso, itong twentieth uh, Congress, no? Ah, itong mga senador, itong mga congressman, ah, mag-o-open na ang uh, twentieth Congress. Hindi ko naman din po kasi ito alam, pero ah, sinusubaybayan ko po ito eh. Nagkaroon po ako ng interest dito. Hmm. At uh, itong ating ano, no, itong si Sara Duterte, no. Ah, madam, Yung bloodbath mo, inaatras mo. <laughs> Ha? Bakit mo inuurong? Ha? Sabi mo ngayon, eh, eh mahirap eh. Pag babae talaga, dami pa bago-bago ng isip eh. Ha? Eh, kaysa daw sa gumastos pa siya ng malaking pera, ah, doon na lang daw siya sa advice ng kanyang abogado. No? Ah, ibig sabihin lang na ito, yung abogado na ang bahala. Ha? Dito sa impeachment uh, case na isinampa kay uh, Madam uh, Vice President uh, Sara Duterte. Sino ang kawawa dito? Nananatili ang taong bayan eh. Eh ano, naka nakatunganga, nag-aantay ng tama at eksaktong kasagutan. Yan po yan mga kaketchup. Eh tapos, itong uh, social media, walang ginawa kundi interviewin itong mga hindi naman otorisado. No? Uh, tinatanong, matutuloy pa ba ang hearing? Sasagot naman itong mga resource person. No? Uh, kung babasa, kung ano mo, pakikinggan mo. Isa lang ang uh, tunog. No? Uh, may paduda pero bandang huli sabihin matutuloy. Ganun po yan mga kaketchup eh. Uh, abangan na lang natin ang uh, mangyayari sa impeachment trial, ha? Na ang starring role ay si uh, Vice President Sara Duterte. Sige po, salamat sa Diyos mga kaketchup at uh, subscribe po kayo, no? Shout out sa one hundred sixty-three viewers at limang likes, no? Subscribe po kayo at uh, supportahan niyo po itong ating maliit na channel. Hanggang sa muli po, ako po ang inyong kaketchup, kapatid, kaibigan at kausap. Pag-ibig.